Mamita, una na po ako. Sa susunod kong pagpunta dito, paglulutuan ko kayo ng sinigang na salmon. Alam ko po, maganda yun sa mga na-stroke. At alam ko na paborito mo yung miso. Kaya dadamihan ko pagbalik ko.
Mamita, okay na. Kailangan niyo umalis. Hmm? Si Farrah, maraming pang gagawin. May buhay din naman siya. Pero huwag kayo mag-aalala, babalik naman siya bukas. Hmm? Mamita, it's okay.
Mamita, gustuhin ko man mang magstay pero hindi pwede.
Okay, okay, okay. Okay, Mamita. Huwag na kayo umiyak. Don't cry. She's going to stay. She's going to stay, okay? She'll stay for the night, pero pababantayan kita kay Manang. Hmm?
Talaga?
Naramdaman mo yan?
Yung kuryente?
Oh. Kay Lucy ko lang naramdaman niya. Anyway, um, pinagbibigyan ko lang si Mamita. Uh, sasamahan ka ni Manang. At, uh, pero bukas kailangan mo na umalis.
Sige, Darius. Salamat.
Hmm. Anyway, sige. Mauna na ako. Mamita. Manang Biring!
Talaga?
Naramdaman mo yan?
Yung kuryente?
Oh. Kay Lucy ko lang naramdaman niya. Tawagan kita, andali, andali. Hello, miss! Tingnan mo na, tingnan mo na! Anong ginagawa niyo sa kotse ko?
Kapag nakita ko pa yung babaeng yan dito, kakaladkarin ko na talaga siya palabas.
Wala na tayong spark.
Ha?
Matagal na ba tayong walang spark? Kaya nakalimutan mo na rin na tuwing maghahawak tayo, nagkakaroon tayo ng kuryente. Pero lately, parang wala na nga.
Teka, bakit mo ba biglang tinatanong yan? Nag-spark ka na ba sa iba?